Good morning! Ayan, papakulo tayo ng tubig at gagawa tayo ng kape. Ngayon pala ay Saturday. Ayan. Napakaganda na naman ng araw. Thank you, God, for this beautiful morning. Ayan. Napakaganda ng araw. Sikat ng araw. At ngayon nga ay Sabado, lalabas tayo. At meron tayong bibisitahin. At siguro, mamimili na naman ulit tayo. Paulit-ulit lang ang buhay namin dito sa Canada. Ayan. Beautiful morning. Ayan. Pinakikita ko lang sa inyo na wala ngang snow dito sa area namin. Kaya enjoy lang habang hindi pa dumadating ang snow. Sabi sa Sabado maybe, pero tingnan natin. I like this mug. Wake up and be happy. Sabi nga, don't worry, be happy. Yan. Dalawa. Yan natin asukal. Yan lang. Black coffee lang. At isang kutsaritang asukal. Yan. Sapat na yan sa akin. Tapos magto-toast tayo ng bagels. Simpleng almusal lang natin. Yan. Kumusta na sa inyo? Muli, pahatid na sa inyo ng magandang umaga, magandang buhay, at sana ayos kayong lahat. Dito naman sa amin sa Canada, awa ng Diyos, ayos lang. Dumadating tayo sa konting problema, pero problema lang yan. Pwede natin yang itulog. Yan yung nabili ko sa Walmart. Lagyan natin siya ng butter. Ang sarap na. Simpleng almusal. Cinnamon raisin. Lagyan natin ng butter.
Ayan. Kain tayo. Okay, God bless everyone. Take care. Bye for now.